Strawberry sa ulam, pare. Tara, gawa tayo ng strawberry spare ribs. So meron tayong ribs dito. Chinese cooking wine, 5 spice powder, Knorr spare ribs chicken powder, paminta, konting asin lang. Saluin lang natin. Potato starch, lagay natin yung pork dyan. Prito natin. Yan. Upong 7 lang ha. Magkano ba minimum sa jeep?
14 na.
14 na? Pare, ito pa lang oh. Ulam na yan, di ba? Gawin na natin yung sauce, pare. Sibuyas, mantika, sibuyas, bawang. Sa strawberry, frozen. Pero kung meron kayong fresh, pwede rin naman yun. Lutuin lang natin to hanggang medyo lumambot na yung strawberry. Bato pa eh. Yan natin ang tubig. Gilingin na natin yan. Dark soy sauce, pare. Tapos, eto baka weird para sa inyo to. Pero, ang normal na sweet and sour bean, nilalagyan naman ng ketchup, di ba? Kailangan natin asukal, sweet and sour nga eh. So, kung gusto nyo lang din, konting suka, psst, ganun lang. Cornstarch para malapot. Okay na yan, pre. Assemble na tayo. Double fry tayo, pare, para malutong. Yaw! Lipat natin sa kabilang wok. Lagyan natin ng ating strawberry sauce, pare. Kailangan hindi nagsasabaw, kailangan kapit lang doon sa ribs natin. Parang ganyan, pare. Diba? Iyan. Iyan. Sesame seeds. Ay, sesame oil. Ay. The perfect bite, pare.
Sarap ng lutong.
Di ba? Para lang din siyang ano, sweet and sour pork. Pero upgraded, pare. Try nyo. Ang dali lang. Sarap pa.